Ito ang babaeng may kakaibang amnesia na akala niya araw-araw ay nineteen ninety-four pa din. Siya si Michelle Philpotts na isang normal na tao na nabubuhay lang ng normal at masaya. nineteen eighty-five, dito niya makikilala ang kanyang magiging asawang si Ian. Naging masaya sila at naglo-look forward sila sa buhay nilang magkasama, pero magbabago ang lahat nang merong mangyaring masama kay Michelle. Ilang buwan lang ang nakalipas nang magkakilala sila Ian at Michelle na aksidente si Michelle habang nakasakay sa isang motor. Nakarecover naman si Michelle at mukhang okay naman siya kaya nagpatuloy lang siya sa buhay niya, pero hindi pa pala tapos dito ang epekto nito. Dahil five years later in nineteen ninety, na-aksidente ulit si Michelle but this time sa sasakyan naman at dito na nga siya na-diagnose with epilepsy. Sa mga sumunod na buwan, nagsimulang mag-seizure si Michelle na nakaapekto sa utak niya at dito na nga siya nagsimulang maging makakalimutin. Una itong napansin nung nahihirapan na siyang makaalala kung paano gumamit ng mga gamit doon sa trabaho niya at dahil dito, natanggal din siya sa may trabaho niya. Sa mga sumunod na buwan at taon, dito na nga siya nagsimulang makalimot sa mga mahalagang alaala niya. Pero buti na lang kasama naman niya yung asawa niyang si Ian na nag-aalaga at nag-aalalay sa kanya habang lumalala yung sakit niya. In nineteen ninety-four, dito na nga mas natakot yung asawa ni Michelle at yung mga kamag-anak niya nang wala na siyang ma-retain ng mga bagong memories. Kumbaga tuwing nagigising siya, nineteen ninety-four pa rin para sa kanya and pag natulog siya, pagkagising niya kinabukasan, nineteen ninety-four pa rin para sa kanya. Ang tanongin nila sa mga doktor kung ano nga ba yung nangyayari kay Michelle, dito nila napag-alamang merong anterograde amnesia si Michelle. Kumbaga, kung pinanood niya yung Endgame ngayong araw, bukas wala na siyang maaalala dito and kung papanoorin niya ulit, parang first time niya lang mapanood yung Endgame ulit. Sa pagkawala ng memorya ni Michelle, kaya pa rin naman niyang gumalaw sa pang-araw-araw pero ayun nga lang, bawat kinabukasan, nineteen ninety-four pa rin ulit. Dahil dito, lagi nga siya sinasamahan ng asawa niyang si Ian para iparamdam sa asawa niya na mahal na mahal pa din niya ito. At gagawin niya lahat para matulungan niya si Michelle lalo na tuwing nalilito ito sa mga bagay-bagay. Dahil sa sobrang rare na kaso ni Michelle at sa pagmamahal nga ni Ian kay Michelle, maraming nagka-interes at natuwa sa relasyon nilang dalawa at naaalala pa nga daw nila dito yung palabas na Groundhog Day and syempre, fifty First Dates. Buti na nga lang daw unlike doon sa may movie, nagkakilala sila ni Michelle before pa siya nagkaroon ng amnesia, kaya kahit papaano kahit bumabalik siya sa may nineteen ninety-four, magkakilala pa rin naman sila since nineteen eighty-five. In nineteen ninety-seven, dito na nga nagpakasal sila Ian at Michelle and syempre, wala nang maalala si Michelle dito kinabukasan. Kaya naman dito nagpa-develop si Ian ng napakaraming pictures nila ni Michelle nung kasal nila at kinompile nga niya to sa isang wedding album kung saan tuwing umaga, pinapakita niya yun kay Michelle at sinasabi nga niyang kasal na sila. Kumbaga araw-araw ipapaalala niya na Han, kasal na tayo. <laughs> Para tulungan din si Michelle sa pang-araw-araw, dito sila gumamit ng mga post-it notes and mga kalendaryo at dito nga nila sinulat yung mga kailangan niyang gawin na binabasa naman ni Michelle araw-araw. Sabi pa nga ni Michelle, "It's like I am living the same day, day after day." Nagbigay din ng statement si Ian at sabi niya, "It can be very frustrating for me but I have to be patient and understanding. I have to keep calm because I love her." Hanggang ngayon ay magkasama pa din sila at araw-araw pinapaalala ni Ian kay Michelle na mag-asawa na nga sila at tuwing nakakalimot na nga ito sa mga bagay-bagay, andyan naman daw siya para ipakita kay Michelle na hindi siya nag-iisa.